Deputy Speaker ng Bangsamoro Transition Authority, ano yung nakikita ninyong implikasyon nito since na ang Sulu eh hindi na nga sumama sa BARMM dahil nga sa deklarasyon ng Supreme Court, na kung saan yung petisyon ay kinatigan nga, MP?
Supreme Court. Yes, unang-una itong petition, ang direct talaga kino-question dito sa petition na ito ay yung constitutionality ng Bangsamoro Organic Law. At alhamdulillah, in that sense, masasabi natin na wala nang agam-agam, no? Wala nang question na ang Bangsamoro Organic Law, Republic Act 11054 ay constitutional. No? Nakataga na yan sa bato. Ang medyo lang negative ay yung pagdeklara ng Supreme Court na hindi kasama ang Sulu dapat sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Dahil matatandaan natin na yung plebiscite noong 2019 ay nanalo ang no votes doon sa Sulu, kasabay ng Isabela City sa Basilan. Yun ang naging focus ng Supreme Court doon sa decision. Now, ito na yung sinasabi doon sa decision na rin na ito ay immediately executory, no? Ibig sabihin, implement dapat kaagad yung decision ng Supreme Court. Maraming implication yan, no? Sa tingin ko, dalawa ang implication yan. At ang dapat nating gawin, no? Unang-una, sa tingin ko, nararapat na mag-file ng motion for reconsideration doon sa Supreme Court decision upon receiving the decision of the Supreme Court. Dahil nasasabi sa rules of court na meron tayong 15 days to file a motion for reconsideration. But, kapatid Ebs Abang, ang aking panukala ay dapat taga-Sulu, no? Or CSO na taga-Sulu na party dito sa case na yon ang mag-file ng motion for reconsideration. Dahil ang issue dito ay yung pag-no ng taga-Sulu. So, ang mag-file ng motion for reconsideration ay taga-Sulu dahil para makita ng Supreme Court na ayaw ng taga-Sulu na mahiwalay sa BARMM. No? Hindi sa tingin ko Although pwede mag-file ang Bangsamoro government ngayon sa BTA ng motion for reconsideration, mas malakas ang impact sa Supreme Court kung Tausug or taga-Sulu ang mag-file ng motion for reconsideration. Para bang ang dating sa atin nun is tayo ay taga Maguindanao or taga Lanao, Maranao o Tausug o Maranao or Maguindanao ay isasama natin ng isang tao sa loob ng bahay natin na dapat sila ang tanungin. Sila ang tanungin. Yan. Yan ang unang aking panukala na dapat maramdaman, makita ng Supreme Court na ayaw ng mga kapatid natin Tausug na taga-Sulu na mahiwalay sa BARMM. Yan. Kasi baka sabihin ng Supreme Court kung Bangsamoro government, yung Bangsamoro Transition Authority, Parliament na mag-file ng motion for reconsideration, baka sabihin ng Supreme Court na no new arguments. No? Ibig sabihin, syempre, tayo yung respondent doon sa petition na yun. No? Sabihin na natin petition nila sa Kurtan, tayong respondent doon. Kung tayo pa rin na mag-file ng motion for reconsideration, baka sabihin ng Supreme Court, walang bagong argument, ganun pa rin ang sinasabi nitong Bangsamoro government. Pero pag Tausug o taga-Sulu na CSO o grupo ang mag-file ng motion for reconsideration, sa aking pananaw ay bagong argument yun na mismong taga-Sulu ang nagsasabi, kami ay dapat sa loob ng BARMM. Yan ang una. Pangalawa, dapat sa tingin ko rin ay pag-aralan mabuti, no? Dahil malaki ang epekto nito. No, halimbawa, yung mga sweldo ng mga teachers. Kasi yung lahat ng teachers sa Sulu from MBHTE ay malilipat na sa DepEd, national government. Sa dito sa BARMM, ang budget para sa sweldo ng teachers at saka mga ISAL ay galing sa MBHTE budget. No? So pag immediately executory yan, pag naputol yan, no? Hindi natin alam kung halimbawa mapunta sila sa Region 9, DepEd, may budget ba naka-prepare ng DepEd para sa mga teachers na yan? Yan ang malaking issue from the GAA of national government. Sa budget ng national government, may nakalaan bang budget sa kanila? Simple as teacher yan. No? Oh, kasi sa atin yung budget galing eh. Pag naputol yan, problematic yun. Oh, yan ang pinakamalaking sa tingin ko na issue dyan. Yung problema ay yung mga teachers kasi thousands yung mga teachers dyan. No? Pangalawa, yung mga empleyado. Empleyado ng mga ministries dyan. No?
So, problematic pa rin yun. Mga provincial offices nila dyan, problematic pa rin dyan. Pagpasok ng mga national government offices like DSWD, DepEd doon, another transition na naman yun. No? Ibig sabihin, dapat yung paglipat ng mga ganun ay dadaan sa transition. Hindi yan basta-basta bigla na lang sila papasok. May transition yan. For example, magkakaroon tayo ng auditing of the personnel, auditing of the offices, etc. May turnover. Oh, so, it takes time yan. No? It takes time yan. So, malaking problema rin yun. Isa sa mga problema na nakikita natin dyan ay yung seven parliamentary district. No, anong mangyayari sa kanila? Anong mangyayari sa district? May epekto yan sa election, sa 2025 election. Dahil sabi sa BOL na 80 members of the parliament Kinakailangan.
ang kinakailangan.
So magiging 73, no? At may nagpanukala na amendahan ng Bangsamoro Electoral Code para i-distribute yung 7 sa other province. Pero kailangan din natin ng time doon. No, time. Yung limit masyado ang time natin. Limit masyado ang time natin. So, isa sa nakikita natin na siguro gamot, no, doon sa mga sinasabi kong problematic situation, eh baka kailangan nating ma-postpone yung election. No? Ma-postpone yung election. Or pwede din na extension. Pero pag-aralan ng mabuti yan. No? Para, sabi nga doon sa nabasa natin sa mga comments, far-reaching yung effect nito. Talagang malaking epekto nito. So, yung dalawa yung sinasabi ko, no? Una, yung problematic doon, magkaroon ng motion for reconsideration, taga Tausug or CSO na taga Sulu ang mag-file ng motion for reconsideration, or yung mismong petitioner sa Kurtan, pwede din siya mag-file ng motion for reconsideration. No? Pangalawa, yung problematic natin dito ay yung mga situation ng public service sa Sulu. No? From BARMM to national government, yung turnover doon, it requires time. No? At pangatlo, yung parliamentary district na 7 doon. Anong mangyayari sa kanila? Matutuloy bang election sa BARMM or hindi? Yan ang mga issue natin na kailangan natin liwanagin, no? Ng BTA Parliament, ng COMELEC at ng national government.
Yung sa motion for reconsideration na nabanggit ninyo, MP, kasi maliban dun sa Tausug, o di kaya naman yung mga civil society organization, ang organization ng MNLF, MILF, maaari din ba silang mag-MR dito?
Mas maganda MNLF, no? MILF pwede rin, pero hindi natin alam kung impleaded ba sila doon sa case na yon, kung kasama ba sila sa kaso na yun. Dapat kasi mag-file ng motion for reconsideration ay yung party to the case din. No? Kaya nga hindi ko masyado alam kung sino yung mga parties doon na mag-file ng motion for reconsideration. So ang akin lang dito, sa aking personal na paniniwala, para malaki ang impact, malakas ang impact sa COMELEC ay yung people of Sulu ang mag-file ng motion for reconsideration. Yun ang sa aking personal na paniniwala. And then lahat ng epekto na pag-aralan ng mabuti, baka kailangan natin ng time dito sa atin. No? Dito sa atin. Lalong-lalo na yung mga paano natin maayos yung situation sa Sulu. Hindi yan kayang tapusin, Ebs Abang, ng isang gabi lang. No? Kailangan niya ng mahabang oras na transition at turnover. Kung ganun talaga mangyari na mahiwalay ang Sulu sa BARMM.
Paano yung mga representative na galing din po ng Sulu na ngayon eh, hindi na nga parte ng BARMM ang Sulu? Ano, tuloy pa rin ba yung kanilang trabaho?
Yes, tuloy pa rin sila sa aming personal na paniniwala, sa aming paniniwala as member of the parliament, dahil sila po ay appointed ng presidente, tuloy pa rin ang kanilang trabaho dito sa BARMM until such time na matapos yung transition. Ibig sabihin, June 30, 2025. Dahil matatapos.
Matatapos.
Dahil appointed kami ng presidente, pwede lang makaalis sa amin yung appointing authority. Yan man ang rules natin ngayon. Kung sino nag-appoint sa'yo, yun ang pwedeng magpaalis sa'yo. So since appointed kami, hindi kami elected, tuloy yung trabaho namin hanggang June 30, 2025.
Nabanggit niyo kanina, MP, na posibleng magiging daan ito para ma-extend o di kaya naman ma-postpone ang first election sa BARMM. Kasi nga, wala na.
Yes.
Hindi na kasali yung pitong parliament sa Sulu.
Tapos, amendahan ng Bangsamoro Electoral Code, di yan kaya. Kasi marami nagsabi na amendahan na lang ang Bangsamoro Electoral Code. Pag amendahan mo yan, dadaan tayo ng public consultations. Tatanungin natin kung sino ang magmay-ari o saan maililipat yung 7 parliamentary districts. Another visiting yan sa iba't ibang provinces. Kasi kailangan din natin pakinggan ng kanilang saloobin. So, hindi yan makakaya ng isang buwan. No? Maraming buwan ang kailangan natin gawin dyan. So, kaya isa sa mga option na nakikita namin na magkaroon or mag-postpone ng election or hindi man ay magkaroon ng extension.
Kasi yung oras,
Kulang yung oras, kulang. Isipin mo, filing na sa October 1 to October 8 yata yun. Tapos transfer ng COMELEC sa November yung filing dito sa Parliament sa Bangsamoro. Hindi sapat yun. Kung yun ba yung pagpalagay natin na open window para amendahan ng Bangsamoro Electoral Code ng isang buwan o isa't kalahating buwan, hindi kakayanin yun. Hindi kakayanin.
I don't know, MP, kung may information din kayo dito sa ano, ruling ng SC, ano, sa Sulu. Yung ano, transformation ng mga mujahidin, particular sa nabanggit na lalawigan, andito sila, maapektuhan sila dito?
Ay, hindi rin po kasi matatandaan natin, kapatid na Ibs Abang, na mujahidin na hindi taga-BARMM lang. Na marami din mujahidin sa Sarangani, marami din mujahidin sa Davao regions ay kasama rin natin dito sa lahat ng gains natin dito sa Bangsamoro, sa BARMM. Hindi rin namin nakikita na ma-left behind ng Sulu dahil meron tayong provision sa BOL na related sa mga Bangsamoro outside core territory. No? Pero mas malaki ang impact ng tulong ng BARMM kung ikaw ay kasama sa BARMM. No? So, yung mga mujahidin natin sa Sulu, no, magiging kahalintulad sila ng mga mujahidin natin sa Davao Region at sa Sarangani Province sa South Cotabato na sama-sama rin tayo dito sa BARMM. Pero ulitin ko, mas malaki ang benefits pag kasama ka sa BARMM.
Ngayon, MP, since na ito na nga yung naging desisyon ng SC sa Sulu, kung kayong tatanungin, gaano kahalaga na ganito yung nangyari, resulta na nahiwalay, na dapat sana hanggang ngayon kasama pa rin ang ano.
Yes, alam nyo, itong nakuha natin sa Bangsamoro Organic Law, ito ay resulta ng ating peace agreement sa national government, sa Philippine government, yung Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. Sa part natin sa MILF, no, sinasabi ng mga leaders natin sa MILF, hindi naman ito yung 100% na gusto natin. No, ibig sabihin, tulad sa BOL, no, in relation sa Comprehensive Agreement on the Bangsamoro, 80 to 85% ang nakuha natin dyan na na-implement ngayon sa BOL. No? Meron pang hindi na-implement na part ng peace agreement. No? Ang ibig ko po, ang point ko po dito ay magiging continuing struggle natin ito hanggat makuha natin yung gusto natin na right to self-determination natin. Kung ano man ang na-achieve natin ngayon, no, makontento tayo, pero hindi ibig sabihin ng kapatid na Ebs, doon na tayo. Hindi. Continuing struggle pa rin. Na struggle natin ay ma-implement pa rin fully yung ating final peace agreement, yung comprehensive agreement on the Bangsamoro.
Ibig sabihin, kung hindi pa rin maipagpapatuloy ito ng MILF, malaking
Yes. Ibig sabihin, hindi pa tapos ang struggle ng Bangsamoro. Ang pangarap natin ay mapasok lahat, no, kasama ang Sulu sa Bangsamoro core territory natin. Hindi pa dito nagtatapos ang ating struggle. Ibig sabihin, kung hindi man ngayong generation ay mga next generation or mga susunod, continuous pa rin ang jihad, continuous pa rin ang Bangsamoro struggle.
Wala na akong katanungan, MP, pero ihahabol ko lang, no, kung ano yung mga, maliban dito sa napag-usapan natin, ano pa yung mga nakasalang ngayon na pinag-uusapan sa BTA Parliament na MP?
Yung pinaka-importante ng mga bills natin ngayon ay patuloy natin na dinidiscuss sa Parliament, no? Unang-una yung Bangsamoro Revenue Code at saka yung Bangsamoro, yung IP law ng Bangsamoro. Kasi kasama yan sa mga priority legislation dito sa BARMM. At ako ay naniniwala na sa mga susunod na araw ay maipasa natin ang mga batas na yan. Nandito tayo ngayon sa transition period, no? Ibig sabihin, o ulitin ko, ang ibig sabihin ng transition period ay institution building tayo, pinapaganda natin ang BARMM, pinapaganda natin ang mga local government units, pinapaganda natin lahat dito. Ito yung nakuha natin sa Comprehensive Agreement of the Bangsamoro, ito yung nakuha natin sa Bangsamoro Organic Law. Ang end objective natin dyan ay paano pagandahin, palakasin ang serbisyo sa Bangsamoro ng Bangsamoro Government, ng Bangsamoro Transition Authority.
Lastly, MP, ang inyong panawagan sa publiko, in general sa Bangsamoro Autonomous Region.
Sa pamumuno ng ating butihing Chief Minister Ahod Balawag Ebrahim, sa ating Parliament Speaker, Attorney Ali Pangalian Balindong, sampu na aming mga kasamahan, kami ay patuloy na magsiserbisyo, patuloy na manindigan, no, para sa atin lahat, para sa ikauunlad, para sa matagalang pangkapayapaan, at para sa atin lahat. Sa Bangsamoro, ikaw man ay Kristiyano, Lumads at Bangsamoro, tayong lahat dito ay sama-sama para sa atin lahat ito.